Paminaw sa Rico Buko. Again ha, first ni nga event nga dako nga crowd nga wa gisipod. First thing, nag-book ni nila, gi-cancel kay wala na kay sinabot ang management, ang down payment wala gi-refund. Please take documentation.
Kita ba day magbuot ano na unsa man na? Unsa man na nato? Admin ka lang ba? Karon pa gani nag-post si naunsa.
Again, karon pa na latest nga post ni Elias gipasabota.
Yes.
Even kami, sila mayor nga nag-organize, wa mag-expect. Wala nakuwang ang organization sa pagpangandam, nakagasto ng organization, and ingani ang pasabot. Kay kung gustuhon sa performer nga moari, ganiha ra sila, but nag-change sila plan, nasa sila giadto.
Di man ka kasabot oy, karon palagi ning balibad si Elias.
<laughs> I respect your sense, Rick.
Ipasalida ninyo. <laughs>
Karon pa man nila gi-post. Kay tungod silang biyahe, actually ang among ubang staff nagtagbo.
Karon asa ang hustisya? Sorry kaayo. Si Elias ang awaya, ayaw intawon si Jera. Si Elias ang awaya, ayaw si Jera.
Murag nakasabot man siguro ta sa side pa sa explanation, wala man nagkuwang ang nag-organize.
Mojod, Mojod. Dili na to i-blame ang ga-organize kay na-scam po na. Uy, Ginoo ko, ako'y naluoy sa mga tao. Ginoo ko. Ginoo ko, ganina ra ni sila alas 5 sa hapon. Ginoo ko, Elias, bahala na laga mo ang 1,000 nga ticket ang mga tao. Ginoo ko. Uy, Ginoo ko.
Maayong gabii natong tanan, no. Kanang kani nga sitwasyon, pareha tang tanan hasol, labi na kami kay kami gapreparar. Unya dong ayaw jud pag pangisog kay kami pud mismo dire ganina ra jud mi nangasuko pod.
Mojod. Oh, wa ka mangisog para.
Unya kaning tanan mga hasol ani dugay ra jud ni nangandoy ani nga event.
Mojod.
Unya kami po dugay ra jud pud mi nangandam.
Mojod.
Oh, unya kanang ilahang side di man ta ka-control, no. Oh, unya kaning nasa tubangan i-refund jud ni namo sila full by Monday.
Oh, ayaw mo kaguol kay wa man mi mangwarta. Ang amo lang ug malipay-lipay ta. Pero kani nga sitwasyon sabto nato kay dili ni sa tagdumala. Wa po ta kay sa ilang side. Unya sir, basi matusok ka diha ha, kami na po'y pasumingilad mga unsa mo. Oh, kay nang pasensya jud ang tanan kay puro man jud taway control ani. Oh, pag kita tanan ga-expect, ang uban gali ani gusto lang mo tan-aw ni Elias, bisan og gikapoy.
Mo jud.
Pareha tang tanan.
Wala pa lagi na mahibaw-an.
Pareha jud ang tanan. Tuwa pas Manila, sir.
Saan na lang ang ga-manage nga pag niagi pang mga adlaw na busy.
Karon pa ning gawas, tanawa ang iyang post sa Facebook. Dili pwede nga inyong gubton tungod kay ang inyong opinion atong ihatag sa uban. Adaghan ang nakasabot tungod kay kami wa mi labot, wa mi kontrol sa ilahang sitwasyon didto.
Mao jud.
Wala ka, Elias.
Oh, so ang imong opinion okay man na siya nga nangahasol tanan, di ba nahasol ang tanan?
Iyang point kay gahuwat sila og dugay
Daghana na hasol.
So kung nahasol ang
pero bag-o pa man gud
Late na
tanan,
niingon si Elias.
man gud siya ni inform god nga ma-cancel.
magsinabtanay ta kay kami mismo sa organizer ang planning dugay ra. Kay aron mahiluna jud unta ta. Unya last minute tuwa na sila didto kay magtagbo lagi unta, wa di ay.
Buntag pa iyang flight gibook sa LGU unya siya ang ni-cancel.
Mo pa po pag-ingon nakauli na lang sila. Oh, pareha jud ta ani nga dugay. Pag-post nila mo pa'y pagkahibaw si Mayor mismo, wa na jud ganahi nga mugawas kay napungot po siya.
Mao jud. Wala pa lagi kahibaw.
Kitang tanan naghuwat, sir. Oh. Mo bitaw ang atong gipakita.
Ah, musikat siya karon.
Kaning uban jud ani no, naay gapabok. Balilihan, Cortes, tagalayo pa jud.
Sorry kaayo.
Oh, naay daghan, dili lang taga Bilar. Oh, naay lagyo, pasensya jud ta ha kay wa man mi labot aning ilahang sitwasyon nga kaliton tag-ingon.
Uy, na jud ay Davao.
Wa jud ni sa plano, kay ba pa mi sa plano, ang gastos na mo ani perting dakuan na. Dili na nila pwede i-refund. Kaning sound system, kaning performer.
Mao jud, sound system, the venue, the stage.
Oh, o kanang gusto magpabilin o ganahan pa mo maminaw sa atong performer, pwede ra gyapon ta maglinaw kay aron labong niya na ta, ato na lang ipadayon ang kalipay kay og ato ta sa kasakit, wala man tayo mahimo.
Ah, ani ta oy kay Mao jud. Oy, matik and follow ni Elias ha, matik and follow.
Unsa man ganahan pa mo? Oh, ganahan pa? Okay ra?
Wala, mag-unfollow pala yung mga fans ni Elias.
Okay ra? O sige, himuon na lang nato ning disco, ipadapli na ninyo aron makasayaw pud ta. Ana na lang siguro.
Luoya in taon oy.
Ang ticket start tag refund Monday, naman mi lista.
Okay.
Ang wristband ayaw ada kay motor proof of proof na ninyo ha. Inig ato sa claim sa opisina dala ang inyong wristband.
Jera!
Palihog.
Jera! Okay ra na, okay ra na.
Pasensya jud kay pareha ta ani nga nangahasol.
Smile lang.
Salamat.
<laughs>